Welcome to Learners Math TV. Pag-usapan muna natin ngayon ang history ng integers. Noong sinaunang panahon, gamit na gamit na ang mga positive integers o counting numbers. Ginagamit ito ng mga Babylonians, Egyptians at Greeks sa kanilang kalakalan, pagsukat ng lupa at maging sa astronomy. Pero paano naman ang mga negative numbers? Unang ginamit ito sa China noong 200 BCE. Ginamit nila ang red rods para sa positive numbers at black rods para sa negative numbers. Sa India, ang mathematician na si Brahmagupta noong 600 CE ay nagbigay ng mga unang rules para sa negative numbers. Isa na rito, ang negative times negative is positive. At syempre, hindi kumpleto ang integers kung walang zero. Sa India pa rin naimbento ang konsepto ng zero sa pamamagitan ni Aryabhata at Brahmagupta. Ang zero ang naging susi para sa ating modern number system. Noong Middle Ages naman, ayaw tanggapin ng Europe ang negative numbers. Tinawag pa nila itong false or absurd. Pinagtawanan lang nila ito. Pero noong 1600s, unti-unti na rin nilang na-realize ang halaga ng negative numbers, lalo na sa algebra at finance. Pero ngayon, ginagamit na natin ang integers araw-araw. Sa mga bank balances natin, sa cash flow ng ating mga negosyo, sa temperatura, at ganoon din para sa ating kalusugan. Positive, negative at zero, lahat sila ay mahalagang bahagi na ng ating buhay. Sana mas na-appreciate mo na ngayon pag-aralan ang integers. Hanggang sa muli!